Hello mga ka-fluffy friend! Good morning! Ito na naman po ang inyong lingkod, si Orong, na nag-aalaga ng mga hayop na nagsimula sa isang pusa. Sumunod ang aso, nanganak si Bomi at dumami ito. May mga manok pa dyan. Ito nga pala yung uh, bakanteng lote na hindi pa nabibili. Hindi ito aming pag-aari, pero pwede namang uh, tayuan ng kung gusto mo. Lagyan ng mga hayop, manok, itik, ibon, kung ano mang gusto mong uh, alagaan. Pero kailangan mo lang linisin para naman walang masabi. Diba, diba, diba?
Ay ka, ano mo ga?
Libre tambay ka pa dito. May may, may may dyan, saging. Malamig naman kahit pa paano. So,